Hello po, I am Father Jesus of Tularan si Jesus Video Podcast at welcome po sa ating bagong episode para sa linggong ito. Ngayon po, bago po ako magsimula sa ating episode, gusto ko pong simulan pala ito sa pamamagitan ng kwento po. Minsan po nung nasa Quiapo pa po ako, meron po akong karanasan na pagbaba ko sa, sa parish office po, merong isang bata po akong nakita, ang dami niyang matatandang kasama at nilapitan ko po yung bata. Ang tanong ko sa kanya, ano yung gusto niya paglaki, kung gusto niya bang magpari paglaki niya. Ang sagot ng bata sa akin, ayaw niya daw. Kaya ang sunod na tanong ko sa kanya, eh, anong gusto mo? Napaisip siya, tapos bigla niyang sinabi sa akin, ah, gusto ko na po palang magpari. Tapos sabi ko sa kanya, ah, dahil gusto mong magpari, itong suot-suot ko, paglaki mo, bibigay ko sa'yo. Sabi ng bata, paglaki ko po, patayin na po kayo. <laughs> Parang ayoko na pong lumaki yung bata. <laughs> Pero, ayun po. Siguro inisip niya paglaki niya wala na ako doon sa lugar na yun. Pero gayon pa man, siguro isang magandang paalala po sa atin iyon na darating talaga yung wakas ng mga buhay natin. At pinaalala rin sa akin na na yun, may wakas yung sarili nating buhay. At magandang tanongin yung buhay natin sa ngayon. Okay ba yung aking buhay? Nakakapagparanas ba ako ng kabutihan? Ano yung mga alaalang maiiwan ko kapag lumisan na ako sa mundong ito? Alaala ba ng Diyos? Alaala ba na naging mabuti ako? O mga masasamang alaala? Kaya naman magandang sa simula pa lang ng ating buhay sa ngayon, sa bawat araw na ibinibigay sa atin ng Panginoon, pagsumikapan na natin na matularan siya upang masayang mga alaala at mabubuting alaala yung maiiwanan natin sa mundong ito. Nung nakaraang episode na, na napag-usapan natin yung ibang mga bagay na nagpapahirap sa atin upang tunay na matularan yung ating Panginoong Jesus. At alam din natin na merong ibinibigay ang Diyos na tulong para mapagtagumpayan ano man yung nagpapahirap sa atin sa mga bagay na nais ng Diyos para sa ating mga buhay. Paalala lamang po iyon Na sa ating paglalakbay, sa ating pagsunod sa ating Panginoon, hindi natin kaya ng mag-isa lamang, kaya yung Diyos nagpapadala ng kanyang grasya, ng mga sapat na pagpapala at biyaya upang magampanan natin yung mga nais ng Diyos para sa ating mga buhay. Sabi rin naman ng ating Panginoon sa kanyang mga alagad, He will ask the Father to send the apostles an advocate, yung Holy Spirit, para tulungan sila sa kanilang misyon, sa kanilang pagtugon sa nais ng Panginoon at sa kanilang paglalakbay patuloy dito sa mundong ito upang patuloy silang maging matibay habang sumusunod sa ating Panginoon. Kaya naman, yung magandang pag-usapan natin sa araw na ito, kung napag-usapan natin nung nakaraang episode, isang nagpapahirap sa atin ay ang mga evil spirit. Anong makakatulong sa atin? Sabi rin natin nung nakaraan, ay ang Holy Spirit. Si Jesus ibinigay sa atin ang Espiritu Santo bilang advocate. Simulan po natin yung ating pagninilay sa Espiritu Santo. Sa salitang advocate, yung salitang Tagalog po na abogado, ang pinagmumulan talaga nito ay yung salitang advocate. Kaya yung role ng Holy Spirit sa ating mga buhay, parang role ng isang abogado sa atin ding mga buhay. Ano po bang ginagawa ng mga abogado? Tayo ay dinidepensahan sa mga bagay na gustong magpahirap sa atin. At isa pa, yung abogado, tinutulungan tayo na masabi yung mga dapat nating sabihin at magawa yung mga dapat nating magawa para sa ikabubuti ng ating sitwasyon at ng kalagayan. Ganon din po yung role ng Holy Spirit sa ating mga buhay. Depensahan tayo sa anumang gustong sumira sa ating mga katauhan, lalo na sa mga masasamang espiritu. Andyan, ipinadala ang Espiritu Santo para manatili sa atin magpasawalang hanggan upang patuloy tayong depensahan at protektahan sa mga mga puwersa na gustong sumira sa atin. At ano pa yung ikalawang mahalaga? Yung Holy Spirit ay nandirito sa ating mga buhay upang bigyan tayo ng direksyon. Ano ba yung mga dapat nating sabihin? Ano ba yung mga dapat nating gawin? Ano ba yung dapat nating mga desisyong piliin upang maging mabuti yung kalagayan ng ating mga buhay? So basically, nandyan ang Holy Spirit to defend us at nandyan ang Holy Spirit to assist us and to give us help, especially in times of need. Andyan palagi at iniwan sa atin ng Panginoon ang Espiritu Santo para manatili talaga sa atin sa habang panahon, upang sa habang panahon, habang tayo ay nabubuhay pa, patuloy tayong magagabayan sa tamang landas.
Kaya anong dapat nating gawin para talagang matulungan tayo ng Holy Spirit? Unang-una sa lahat, ang napakahalagang gagawin natin, yung magbubukas tayo ng sarili sa biyaya ng Espiritu Santo. Buksan natin yung ating sarili sa pakikinig sa Espiritu Santo. Andyan siya para tulungan tayo. Pero kung hindi tayo magiging bukas sa Kanya at hindi natin papakinggan yung Kanyang pakikipag-usap sa atin, lalo na sa ating mga kaloob-looban, hinding-hindi tayo mapoprotektahan at matutulungan ng Banal na Espiritu. Kailangan tayo nagiging bukas at nakikinig sa Banal na Espiritu. Ikalawa, napakahalaga na tayo ay magbibigay ng patuloy na panahon para sa Banal na Espiritu upang mapalago yung ating ugnayan sa Kanya. Napakahalaga na tayo ay nagbibigay ng oras para mas marinig natin, mas malaman natin yung mga nais ng Panginoon para sa ating mga buhay. Sa pamamagitan noon, mabibigyan talaga tayo ng direksyon kung ano ba yung mga dapat nating sundin at piliin sa pang-araw-araw natin. At makakatiyak tayo na kapag ito'y mula sa Diyos, pat matutulungan niya talaga tayo na matularan yung ating Panginoon. At kapag sa Diyos nanggagaling ang ating mga desisyon, ito'y makakabuti sa ating mga buhay at sa buhay ng iba. Ibig sabihin, magiging maganda ang bunga nito sa ating mga katauhan. Kaya napakahalaga na patuloy na magiging bukas sa Espiritu Santo at magbibigay ng panahon sa Espiritu Santo. Maganda pong sigurong isa pang pagninilay dito sa, sa tulong po ng Espiritu Santo laban sa mga masasamang espiritu. Meron po akong nakausap minsan, hindi pa po ako pari noon. Ako po ay seminarista pa lamang. May lumapit po sa akin na after po ng isang misa, may lumapit po sa akin na dati raw siyang nakulong, nakalaya na raw siya. At pagkalaya niya, ang una niyang pinuntahan talaga ay simbahan upang magpasalamat sa Diyos at humingi sa Diyos ng lakas para makapagsimulang muli. Kwento niya, nangyari naman, nakapagsimula siyang muli. Pero sa kanyang trabaho daw, nung malaman ng kanyang mga katrabaho na siya ay galing kulungan, iba daw yung pagtingin sa kanya. Parang mababa at may mga pangkukutya pa. Kaya hirap na hirap daw siya. Parang talagang sinusubok siya na gantihan yung kanyang mga katrabaho para na lang ano, makabawi siya sa mga iniisip at mga pinagsasabi laban sa kanya. Ang sabi ko sa kanya, yung nararanasan niya sa panahon na iyon ay Isang malaking pagsubok. Kasi bakit siya dumaranas ng pagsubok? Kasi nagsisimula na siyang magbago at tumahak sa, ma- sa mabuting landas. Nagsisimula na siyang kilalanin yung Diyos sa kanyang buhay. Kaya naman, andun yung masamang espiritu, nagpapadala ng mga pagsubok para hindi niya ituloy yung kanyang pagbabago at pagtahak sa tamang landas. Upang siya, hindi siya maging tanda ng pagmamahal ng Diyos, hindi siya maging tanda ng pagliligtas at hindi siya makapagpatuloy sa daan niya patungong kaligtasan. Kaya sabi ko sa kanya, sa pamamagitan ng patuloy mong pagpunta dito sa simbahang ito, palagi mong hilingin sa Diyos ang tulong ng Espiritu Santo upang maging matibay ka sa iyong pagsusumikap na masundan yung ating Panginoon. Kailangan natin ng tulong palagi ng ating Panginoon para maging matibay tayo, maging maliwanag yung ating mga kaisipan, ang ating mga puso sa kung ano ba yung galaw ng Diyos sa ating mga buhay at galaw ng masama. At kapag mas nakikita natin yung galaw ng masama, mas malalabanan natin ito ng maayos. At kung makikita natin yung kilos ng Diyos sa ating mga buhay, malalaman din natin na palagi tayong sinasamahan ng Diyos sa bawat araw at lalo na sa bawat pagsusumikap na mayroon tayo sa pang-araw-araw. Nais po ng Diyos, ulitin ko po, nais ng Diyos na maging maayos yung ating mga buhay at mangyayari ito kapag patuloy natin siyang susundan. Ngunit may mga puwersa na pipigil sa atin, kaya naman kailangan nating buksan yung ating mga sarili sa puwersa ng Diyos, sa banal na Espiritu, upang tayo ay makapagpatuloy ng matiwasay sa ating pagtulad sa Kanya sa bawat araw ng ating mga buhay, upang tayo ay tunay na maging instrumento ng pagmamahal at kaligtasan ng Diyos sa ating mundo. Amen. At ayun po ang ating episode for today. Palagi nawa nating matularan at masundan ang ating Panginoon ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Mga minamahal kong mga kapatid, patuloy po nating i-follow ang ating mga social media platforms sa Facebook, sa YouTube, at sa ating Spotify, at sa Tabela app. Maraming salamat po at kita-kita ulit tayo. Pakinggan niyo po ulit ako sa susunod na linggo. Amen.